O ito guys, real quick lang. Regarding ito sa bagong update ngayon sa ating mga dashboard under monetization na nakikita na natin ang mga to. Ads on Reels, in-stream ads, bonuses, at kung ano pa yan. At meron na din siyang arrow. Pero nasa not yet eligible pa rin siya nakalagay. Meaning, wala ka pa dyan kikitain. Huwag kayong ma-excite dyan kasi hindi pa yan ang time na kikita ka na. Matagal pa yan. Via invitation pa rin yan. Lalo na yung ads on Reels. Pareho pa rin yan ng dati na maghihintay ka pa rin na ma-invite provided na wala kang na-commit na violation sa mga na-upload mo. Yung iba nakita lang yan, tuwang-tuwa na. Real talk yan. Alam nyo ba na nilagay lang nila yan dyan para ma-motivate ka lalo, mag-grind ka pa lalo sa pag-upload? Pero kung ngayon pa lang sinasabi ko sa iyo, kapatid, na kung nawawalan ka na ng pag-asa, nawawalan ka na ng gana mag-upload, eh tumigil ka na dahil hindi ito para sa iyo. Hindi na ako pareho ng ibang content creator na papaasahin ka pa, na kikita ka dito ng malaki. Kasi sa totoo lang naman, essence lang ang kitaan dito. Lalo na kung di ka naman sikat at kunti lang ang nanonood sa'yo, kunti lang din ang followers mo. Ang kumikita dito ng malaki is yung mga big content creator na tinatangkilik nyo at kayo naman umaasa na sana maging ganun din kayo. Umaasa din ba kayo na tutulungan kayo nila? O sabihin na natin na tinutulungan kayo, paramihin ang followers nyo. Pero in the end of the day, ikaw pa rin ang magtatrabaho yan para kumita ka. Hanggang dun lang ang pwede nilang maitulong sa'yo. Ang tanong, kaya mo ba magtagal dito? Nadidisappoint ka? Napapaisip ka na rin ba kung tutuloy ka pa o hanggang dito ka na lang talaga? Yung iba naman, pag naka 5K followers, halos magtumbling na sa saya. Which is masarap naman talaga sa feeling na dumarami ang followers mo kasi dumaan din ako dyan. Pero ang tanong, totoo ba silang followers? O nandyan lang din sila dahil kailangan ka nila? Kasi nakuha mo lang yan dahil sa F2F. Pero in reality, di naman talaga sila totoong sumusuporta sa'yo. Gamitan lang. Tama o tinamaan ka? San ka doon? Yung iba naman, mag-red lang ang dashboard, parang gugunaw na ang mundo. Sino ba nagsabi na dapat green lang yan parati? Sino ba? May nagsabi ba o guni-guni mo lang yun kasi sobrang na-attach ka na sa kaka-reels na gusto mo lang parati napapansin ka ng karamihan, eh hindi naman sila interesado sa'yo. Paano ba naman sila magkaka-interes sa'yo eh ang mga ginagawa mo naman dyan, eh di naman nakakatulong? Pasensya na ha, talagang ilalabas ko lang talaga to. Sa totoo lang, sawa na din ako. Yes, naparami ko nga ang followers ko sa mga ginagawa kong tutorial pero hanggang dun lang naman sila. Habol lang nila is yung quantity. Gamitan lang din kumbaga.
Kaya kung ako sa'yo, kung gusto mo talaga magtagal sa pagiging content creator mo, huwag ka muna mag-isip ng pera. Huwag mo muna isipin na mamamonetize ka kaagad. Huwag mo muna isipin na kapag na-monetize ka na, giginhawa na agad ang buhay mo. Hoy, walang ganun. Kailangan mo muna dumaan, ika nga, sa butas ng karayom bago mo maabot ang tuktok ng tagumpay. Alam ko maraming magre-react sa video na to once na napanood. You are free to comment kung ano man ang gusto niyo sabihin. Babasahin ko yan. Ngayon, meron kang comment? Agree ka ba o hindi? San ka dito? Iiwan ko to sa'yo. Hanggang saan ka kaya tatagal sa pag-reels o paggawa ng content? O hanggang dito ka na lang talaga magtatapos?